Tagal-tagal na hindi ako nakabiyahe mga kakinis. Ngayon lang uli. Pupunta ko ng Silang, Cavite. South Caloocan, Silang. Nag-aabang ako papuntang Bulacan kaso isang oras na wala pa akong nakukuha kaya nag-switch ako ng direction. Cavite na lang tayo, Cavite, kasi ang daming lumalabas na Cavite.
Hello?
Hello madam, good morning.
Hello?
Hello po, good morning.
Ah,
Uh, andito ako sa may Eskinita eh, papasok eh. Saan po kayo banda?
yan o, Manduling Street sa may Botoy.
Ah, nandito nga po ako.
Ah, sige, lalabas na lang ako dyan. Sa kanto ka ba?
Ah, pumasok ako konti ma'am. Ayun, tama. Cellphone lang pala. Ma'am, hindi ko na po bubuksan yan ha. Anong klaseng unit po yan?
Hindi ko alam eh, kasi pinadala lang to kasi naiwan dun sa Bicol, eh sinabay ko na.
Hmm. So tama naman po yung pin location doon sa dideliveran, Silang.
Tsaka pinasa ko naman. Apo, i-ano ko na lang.
Ah, okay. Hindi ko na bubuksan ha. Ah, ganyan na siya.
Pinasa ko na siya.
Hmm.
Sige pa, salamat.
Doon po ba ang ano, shipping?
Ha?
Doon po ang shipping fee?
Oo, sa kanya na.
Sa drop off. Okay. Thank you ma'am, thank you. Dito pa lang ako sa Luneta mga kakinis. So, kala ko gera na. <laughs> Parang may gera. Tingnan nyo. Re-re lang yung mga tangke oh. May parade yata yung Philippine Army o P N P. Oh. Kita nyo ano. Aba. Mukhang pupunta sa Subic tong mga to eh. Wala pa ako nakukuhang kasabay. Touchdown na mga kakinis. two five two. Wala. Sawing palad. Wala akong nakuhang kasabay. Diniretso ko na.
Opo.
Hello ma'am.
Opo.
Good morning. Lalamove po, Lalamove.
Yes po. Ay, opo, nandiyan na po kayo? Nandito na.
Opo, uh, sa tapat ng two five one. Hindi ko makita yung two five two eh.
Ay, sige po. Wait lang po. Lalabas po ako.
Okay, sige po.
Thank you.
Salamat po ma'am.
Ito na yata. Ayun.
Okay lang po.
Sa likod ako nakatingin eh.
Ano?
Magkakasunod lang po ba to?
Opo, pero papasok po, two five one, yung two five two dun sa amin.
Hmm, ito po kasi yung two five one eh. Hmm.
Ano nga po, three hundred ano, no?
three hundred thirty-six lang. Diniretso ko na.
Okay, okay na po yan.
Thank you, ma'am.
You, thank you po, kuya.
Yun oh, may tip tayo. Binigyan tayo ng tip ni ma'am. Oh. Ginawa niyang three hundred fifty. Oh, kahit pa paano may tip tayo na fourteen pesos. Yes, thank you ma'am sa fourteen pesos na tip. So, yun mga kakinis. Dito na nagtatapos muli ang aking uh, kaisa-isang booking galing ng South Caloocan.